Sa araw ngang ito, pumunta kami ni tatay at ng mga bata sa palengke at hindi ko na naman alam kung ano ang aking lulutuin. So eto na nga ang aming napagdesisyonan, hindi ko na vinidyo. Bumili kami ni tatay ng 5 pirasong talong at ginawa ko siyang patty. Talong patty ba? <laughs> Pero ito ay hindi namin ipapalaman sa tinapay, kung hindi, ito ay aming iuulam. Ulam pala ito nila tatay sa kanin. Sa akin naman, eto na ang aking kanin, eto pa ang aking ulam. O, di ba? <laughs> Siyempre, tinimpla ko lang ito na parang pang beef patty. Ang pagkakaiba lang, imbes karne, gulay ang aking inilagay. Napakaraming gulay na pwedeng gawing ganito. Simple na tinatawag na okoy na gulay. Pero ang tawag ko naman dito, talong patty. Ayan, in-steam ko muna, dinurog ko na at nilagyan ko na ng mga pampalasa at iba pang mga ingredients. At eto, paulit-ulit ko lang or paulit-ulit lang ang aking ginagawa. Sandok, prito, balibaliktad, and then antayin maluto. <laughs> Napakasarap ng beef talong na ito. Ah, beef talong na ito. <laughs> Talong patty na ito. Talong patty, ah. Patty na talong. O, di ba? Mas malinaw. <laughs> So, ayan, wala naman akong ibang ginawa dito na proseso. Katulad ng dati, cornstarch ang inilagay ko, hindi po all-purpose flour. Para maging crunchy at saka pagka-toasted ito, napakasarap talaga. At crunchy-crunchy ang lutong-lutong talaga. At syempre, si Kuya Mikel ay naghanda ng kanilang sausawan ni tatay, ang soy sauce or toyo na may kalamansi. So, eto na ang ating finished products. Happy eating na naman ang aming mga tummy-tummy. Busog na naman ang aming mga tummy-tummy sa araw na ito. Thank you for watching. See you next time. Bye!